Yan, nandito kami ngayon guys sa Bicen-, Bicentennial Park Recreation Area dito sa loob ng Clark. So, ito yung kanilang playground. Ayun, oh, ang ganda. Ay, ang ganda na pala dito, Rose. Ay, si Madam. Ay, doon yung park. Ayun, oh, wow, maganda na siya. Ang dami na dagdag. Yun, oh, may slide. <laughs> Kanya-kanya kaming content, guys. Kanya-kanya kaming video ni Madam. Ayan. Ito na tayo.
I-video mo muna ako.
Akin na. Dali lang.
Tabi natin.
What activity si Inday? Ay, ay, ay! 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 Hello! Oh, dito tayo. Exercise. Ay, bebe. Ay, sarap ang ibata. Ano, be? Dapat tayo dalawa, no? Oh. Ay, wow! Galing, galing naman niya, oh. Woo! Ito na lang ako. Hindi na ako mag-ano dyan. <laughs> Hindi umabot. <laughs> Ay, hindi umabot. So ngayon guys, nandito kami sa Bicentennial Park. Ayan oh, yung mga, ito yung playground to ng mga bata guys. Ayan oh, ang ganda oh.
Ayan, mga vlogger, nandito si Bibi mag-slide.
Ayan.
Okay, Bibi, go and be careful.
Ang ganda.
Ah, enjoy si Bibi, oh. Ah, mainit. Oh, be careful.
<laughs> Mainit daw. Ito, pambata na slide. Ayan oh.
Bayabas dyan, mamitas mo yung bayabas. May notice pala, hindi pwede mamitas ng bayabas.
<laughs> Meron? Yan, pambata na slide guys. Ayan oh. Ay, pwede umakyat. <laughs> Bata naman ako eh. Oh. <laughs> Tapos, ito yung slide oh. Oh. Yan.
Maganda na dito guys. Dati kasi nung pumunta kami dito, wala to eh. Yung mga pang-activity ng bata. Wala to dati. Ayan oh. Ang cute oh. <laughs> Ay, may isang batang naglalaro dito. Ayan oh. Wow, ang init. Tignan nyo guys, yung bulaklak ang ganda. Tapos may paru-paro oh. Ay, lumipad na siya. Hindi niya ako inantay makalapit. Yan oh guys, so super presko. Ito, duyan. <laughs> Naghugas ka ng kamay. <laughs> Ayan, swing. Bye-bye! Kunin namin yung gamit kasi. Mag-walking pa si madam. Ayan, monkey bar.
Centennial. Centennial, no?
Oo. Bicentennial Park, guys. Ganda ng puno, oh. Laki.
Scooty, oy.
Ha? Oh. Ay, si kuya nagbike, oh. Eh, nagbike. Ano pa pala to, eh, nakaandar. <laughs>
Akin na.
Ah, hindi na, hindi na. Ako na lang.
Ay, paharap mo na?
Hi, guys. So, ayan kami ni madam. Nandito kami sa...
Hi. Hi. <laughs>
<laughs> Natatakpan si madam, malapad kasi sa sombrero ko. Oh. Paakyat kami dito. Nandito kami sa tapat ng The Heights. Ayan, oh, The Heights. Yung mga building dyan na matataas.
Ngayon, tingnan nyo yung view dito guys, ang ganda. Oh. Ayun, oh, ang ganda doon, oh. Dito kami sa The Heights, tapat ng The Heights. Ay, si Madam. Ay, nagbitbit na ako ng ano, tinanggal ko yung sombrero ko. Kasi ano na, presko na yung <laughs> hangin. Mga kabahayan sa taas, oh. Ang mga kabahayan ito sa taas.
Ganda.
Ha? <laughs> Ang ganda, oh. Ayan, oh.
Ay, yan, sapa.
May sapa.
Ayan, may sapa, guys.
Malabo yung ano, tubig. Ano, tingnan niyo yung mga puno, oh. Sobrang presko kasi yung mga puno ang lalaki tapos mahangin, hindi masyadong mainit. Kahit na tanghaling tapat, okay pa rin mag-walking dito. Ayun guys, thank you so much for watching. Bye-bye. The Heights. Yan ang building guys ng The Heights. Mga condo yan, condo. Dito sa loob ng Clark. Yan. Ang ganda ng kalangitan, no? Ang ganda ng ano, panahon. Kuhanan ko na lang yung kalangitan. Saka yung mga building ngayon, no? Ang ganda. Harap mo na. Hindi, yung mga halaman, bulaklak. Oh. May nakita ko yung mga bulaklak guys, ang ganda, oh.